12:30 pa lang ng madaling araw ay nandito na agad kami sa paghuhugasan ng mga labanos. 2:30 na nga pala kami nakapaghugas dito dahil saktong dating naman ng mga nagbunot ng labanos. Kung inyong tatanungin kung magkano ang kinikita namin dito, piso lang naman kada isang kilo. Halimbawa na lang kung makapaghugas kami ng 1,000 kilo ay i-divide yon kung ilang kami lahat liban sa mga nagsisilid dahil iba lang ang bayad nila. Ang kitaan nga pala namin dito ay depende talaga sa pinag-usapan at hindi pare-parehas. Nagmaritesan nga pala muna kami dito para iwas antok naman habang inaantay namin ang second batch ng mga labanos. Nagkataon nga din naman dito na marami kaming naghugas kaya napabilis talaga agad ang aming mga gawain. Hindi rin naman namin akalain na marami pala kami dito kasi ang alam namin kami-kami lang, pero pagdating namin ay talaga namang marami pala kami. Pero okay lang naman yon dahil sabi nga nila, the more the merrier. And after 30 minutes ay dumating na nga pala itong second batch nitong mga labanos. Tuwang-tuwa pa nga ako dito dahil ang cute at ang babait talaga ng mga kabayo. Kung hindi ako nagkakamali dito ay apat na kabayo yata ang dumating ng sabay-sabay. Manghang-mangha pa nga ako dito dahil first time kong nakakita ng ganito karaming labanos. Kung mapapansin nyo, talaga namang halos parehas laang ang role ng kalabaw at saka ng kabayo dahil malaki talaga ang nitutulong nito sa ating mga farmers. At hindi lang pala ako sa kabayo namangha dahil namangha din ako kay ate dahil siya lang naman ang bukod tanging nag-iisang babae na nagpapastol nitong kabayo. Alam ko naman na maraming mga babae talaga ang nagpapastol ng kabayo pero ngayon lang ulit ako nakakita ng ganito sa personal pa. Totoo nga naman talaga ang sinasabi nila na kung kaya nga naman ng mga lalaki ay kaya rin naman nating mga babae. Power! Charis! Continue na sa video. Puyat, pagod at lamig ng tubig lang naman ang kalaban namin sa trabahong ito. Medyo antok na nga ako dito kaya bilang aliw ay binidyohan ko na lang itong mga nagbababa nitong labanos. Nag-aabang na nga pala kami dito na matapos itong pagbababa nitong mga labanos para magsimula na ulit kami maghugas at mawala ang aming antok. Pagkarami-rami nga naman itong aming huhugasan pero ayos lang dahil marami rin naman kaming maghuhugas ng mga ito. Isa akong Samareña kaya simula pagkabata ay ngayon ko lang talaga naranasan na makakita ng ganitong klase ng labanos. What I mean to say is ganito karaming labanos o diba na-overwhelm na rin ako. Kung inyo nga mapapansin, kala mo'y kami nasa tabing dagat at nag-aantay ng mga mangingisdang manggagaling pa sa laot. Parang gantong-ganto talaga yon, charis. Sobrang nakakatuwa nga naman sa pakiramdam na sa buong buhay ko ay naranasan ko ang ganitong klase ng gawain. Kahit ganito lamang ang aming pamumuhay ay proud naman akong i-share sa inyo na kahit gaano kahirap ang buhay ay tuloy lang ang laban. Noon, hindi talaga ako sumasama sa mga ganitong klase ng gawain kasi iniisip ko lagi, hindi ko kaya. Pero naisip ko naman, paano ko malalamang hindi ko nga kaya kung hindi ko nga susubukan. At saka ayaw din akong pasamahin ni Yubo sa mga ganitong klase ng gawain, talaga namang ako'y makulit lang at ako'y nagpilit talaga. Kasi naisip ko nga na kung si nanay na maedad na ay nakakaya pa, ako pa kayang bata-bata pa. Kasi nga naman, syempre, bukod sa opportunity ay sayang nga naman ang pagkakataon o experience na pwede kong makuha dito. And hindi nga naman ako nagkamali sa pagsama sa ganitong klase ng trabaho dahil bukod sa masaya na, may pera ka pa, o diba? Oo, mahirap talaga ang ganitong klase ng trabaho pero syempre, daanin mo lang sa tawa at tamang kwentuhan ay talaga namang mawawala ang iyong pagod. Eka nga naman nila, enjoyin at mahalin mo lang ang iyong gawain ay talaga namang hindi ka mababagot. Nakakatuwa nga namang isipin na dati ako'y pabili-bili lang na ring labanos pero ngayon kita ko na ang pagtatanim at pag-harvest ng mga ito. Kung murang puhunan lang naman ang pag-uusapan ay dito ka na sa labanos dahil bukod sa binhi, Ipot at saka abono lang ang puhunan dito.
To.
Sobrang sarap talaga sa mata na makakita ng ganitong karaming labanos. Bago pa man matapos itong aking video ay nais ko lang magpasalamat sa mga taong patuloy na nanonood at sumusuporta dito sa aking mga mini vlogs. Kung gusto nyo pang makapanood ng mga province life at saka mga ganitong klase ng video, just click follow lang po at subscribe sa aking YouTube channel.
Maraming
Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!